Isang malalim na gabi, nakatanggap si Mariel Rodriguez ng balitang bumalot sa kanya ng matinding takot at panghihinayang. Si Robin Padilla, ang kanyang asawa, ay nasa kulungan at binugbog. Hindi siya makapaniwala na ang lahat ng ito ay bunga ng aksyon ni Ria Atayde, na tila naging sanhi ng lahat ng kanilang kalbaryo. Halos hindi makahinga si Mariel habang hawak ang telepono. Ang mga balitang iyon ay parang punyal na tumusok sa kanyang puso. Agad niyang naramdaman ang bigat ng sitwasyon. Si Ria Atayde, isang dating kaibigan, ay naging dahilan kung bakit nasa kulungan si Robin. Hindi niya inasahan na ang isang taong dati nilang itinuring na malapit ay magiging sanhi ng kanilang trahedya. Desperado at puno ng takot, agad na tinungo ni Mariel ang bahay ni Ria. Alam niyang kailangan niyang humingi ng tulong sa taong siyang dahilan ng lahat ng ito. Sa kanyang pagdating, si Mariel ay hindi na nakapagpigil. Kumakatok siya ng paulit-ulit sa pintuan ni Ria, halos magmakaawa sa kanyang bawat pagkatok. Nang makita siya ni Ria, nagulat ito sa itsura ni Mariel, gulo-gulo ang buhok, namumugto ang mga mata, at halatang pagod na pagod. Alam niyang may malaking problema. Ria, maawa ka. Kailangan natin mag-usap. Si Robin, binugbog siya sa kulungan. Ang pakiusap ni Mariel, halos hindi na makontrol ang kanyang emosyon. Sa kabila ng tensyon, nanatiling kalmado si Ria. Alam niyang ito ang tamang panahon upang makipag-usap, ngunit alam din niyang hindi niya pwedeng basta na lang alisin ang galit na nararamdaman ni Mariel. Mariel, alam kong mahirap ito para sa iyo, pero ginawa ko lang ang tama. Kailangan niyang harapin ang kanyang mga ginawa, sagot ni Ria ng may paninindigan. Hindi nakapaniwala si Mariel sa narinig. Para sa kanya, walang dahilan para ipakulong si Robin. Lalong hindi niya matanggap na tila wala man lang awa si Ria sa kanilang sitwasyon. Paano mo nagawa ito, Ria? Hindi mo ba naiintindihan? Mahal ko siya, at ngayon, nasa panganib ang buhay niya, sabi ni Mariel, humahawak sa braso ni Ria, nagmamakaawa. Huminga ng malalim si Ria, tila gustong magpaliwanag ngunit nanatiling kalmado. Alam niyang hindi ito madali, lalo na't ang nakataya ay buhay at kalayaan ni Robin. Mariel, hindi ito personal. Ginawa ko lang ang alam kong tama para sa lahat. May batas na kailangang sundin, sagot ni Ria, sinisikap ipaliwanag ang kanyang panig. Subalit para kay Mariel, ang bawat salitang iyon ay parang dagok sa kanyang puso. Hindi na mahalaga sa kanya ang batas, ang mahalaga ay mailigtas si Robin. Ria, hindi mo naiintindihan. Hindi lang ito basta batas. Siya ang buhay ko, ang ama ng mga anak ko. Sigaw ni Mariel habang bumubuhos ang kanyang mga luha. Humakbang palapit si Mariel kay Ria, halos lumuhod sa harap nito.
Hindi niya alintana ang kanyang dignidad, basta mailabas lamang si Robin sa kulungan. Maawa ka, Ria. Patawarin mo na si Robin. Hindi niya kakayanin ito. Maari pa siyang mamatay sa loob ng kulungan, sabi ni Mariel, nanginginig ang kanyang boses. Hindi alam ni Ria kung paano sasagutin ang desperasyon ni Mariel. Alam niyang may mga legal na implikasyon ang lahat ng ito, ngunit ang nararamdamang sakit ni Mariel ay hindi madaling tanggihan. Hindi ganito kadali. Kailangan niyang harapin ang hustisya, sagot ni Ria, bagaman may bahid ng pag-aalinlangan na sa kanyang boses. Nagpatuloy ang pagmamakaawa ni Mariel, pero ramdam niya na tila hindi sapat ang kanyang mga salita upang palambutan ang puso ni Ria. Naghalo ang galit at kalungkutan sa kanyang dibdib. Ipatigil mo na ang kasong ito. Hindi ko kayang mawala si Robin. Hindi mo ba nakikita kung gaano kami nahihirapan? Sambit ni Mariel, halos wala ng boses sa kakaiyak. Bagamat matatag sa kanyang paninindigan, ay nakaramdam ng kirot sa puso. Nakita niya kung gaano kadesperado si Mariel, ngunit alam niyang hindi basta-basta mababago ang sitwasyon. Gusto kong tulungan ka, pero hindi ito sa akin nakasalalay. Hindi ako ang batas, sabi ni Ria ng dahan-dahan, sinisikap.